Ciao mga tao! Buongiorno! Thank you Lord sa isang bagong umaga at panibagong buhay na ipinahiram niyo sa bawat isa sa amin at sa aming buong sambahayan. For today's video, tara at samahan niyo ako mag-service. Nagpapahatid po sila sa bus station.
Ciao. Palagay na lang sa likod ito.
First stop, dadaanan muna natin si Adele at ang kanyang anak. Dito lang sila nakatira malapit sa bahay namin. Magkapit bahay lang kami. Ang angas ng tunog, ano? Kala mo GTA. And second stop, dadaanan naman natin si Madam na kasama nila Adele.
Buongiorno, Madam.
Buongiorno.
Na.
Sa usay niyong mag-ina.
Ciao.
So ayan, kompleto na nga sila. Pupunta na tayo sa Via Roma, sa bus terminal. Usually, pagka mga ganitong oras na biyahe na service, si Moy talaga ang nagda-drive. Pero dahil malapit lang naman yung biyahe, yung drop-off point, ako na lang kako ang magda-drive para makatulog siya kasi galing siya sa resto kagabi, medyo late na rin siya nakatulog para makatulog naman siya ng mahaba-haba. Wala naman akong trabaho, so okay lang, ako na lang. Sana lang makatulog ulit ako mamaya pagbalik ko kasi medyo mahirap akong matulog. Hindi ko alam kung makukuha ko ulit yung antok. Since maaga pa naman, wala naman akong gagawin after nito. Tutulog na lang muna sana ako. Sana. At habang nagbabiyahe nga tayo, medyo malapit naman na tayo. Habang nagbabiyahe tayo papunta sa Via Roma, sisingit natin ang ating Italian word for today. And our Italian word for today is autista. Autista means driver. So ayun na nga, at ako nga ang kanilang autista for today's video. Masarap palang magbiyahe ng ganitong oras. Malamig at saka syempre maluwag yung karsada, menos yung mga sasakyan. Bihira kasi akong mag-drive ng mga alanganing oras, yung mga madaling araw o kaya yung masyadong late at night. Madalas kasi si Don Moises yung nagda-drive kapag ka mga ganong oras. At saka kapag magkasama kami, syempre passenger lang ako, di ba? Ba't ko papahihirapan yung sarili ko?
Kasi, pag aalis na.
Magkape-kape muna tayo.
Pwede. Basta yung dalawa.
So, ayan, at na-drop na natin sila sa Via Roma sa bus station. Gusto ko sanang mag-bar para magkape, kaya lang parang ang sad naman magkape ng mag-isa ng ganitong oras. So, uwi na lang ako at mag-aantay ng antok. O siya, hanggang dito na lang muna. Until next time. Ciao!